Okay, so gusto ko lang mag-share sa inyo ngayon ng aking seven things na kung bakit ako, sa tingin ko kung bakit ako bumagsak. Nagsusulat ako kanina. Wala akong magawa. So number one, hindi ako nakikinig sa aking magulang. Hindi ako nakinig sa aking magulang. Lagi ako pinapayuhan ng tatay ko, ng nanay ko na mga bagay na dapat kong gawin, pero hindi ako nakikinig. Lagi kong sarili yung sina-, pinag-, laging sarili ko yung nasusunod. Sinasabi nila, pumili ka ng kaibigan, huwag ka masyadong magastos, ganyan. Pero wala. Hindi ako nakikinig. So, number one na tingin ko nagpabagsak sa akin is yun nga, hindi ako nakikinig. Hindi ako marunong makinig. So, sana huwag niyong gayahin ako. Number two, mas pinipili ko ang barkada. Mas pinili ko ang barkada. You know, simula nung elementary ako, high school, lagi akong, sa mga nakakilala sa akin, lagi akong may barkada, lagi parang sabi ko sa sarili ko, hindi ko kaya na walang friends, ganyan. <sighs> Shit. Ngayon, wala, walang natira. Nag-a-abroad sila. I mean, hindi, hindi masamang magkaroon ka ng kaibigan, pero piliin mo yung taong sasamahan mo, you know? Number three, lagi ako nanonood ng porn. Kaya laging fucked up ang aking relationship, hindi ako makontento. Kapag ka lagi ka nanonood ng porn, hindi ka makokontento sa partner mo. Period. Point blank, period. Kasi lagi kang maghahanap ng excitement sa iba. Lagi mong iisipin yung ibang babae na nakahubad, ganyan. Shit. Nakaka... Nakakasunod. Hindi ko ma-imagine yung feeling. Ang hirap. Lalo sa ating mga lalaki. So, nature natin yon. But, it's not good. Cut it off. Mahirap itigil pero kaya mong gawin yon. Disi-, discipline. Number four, mas iniisip ko ang sasabihin ng ibang tao. So, lagi akong good image sa amin eh, doon sa, sa Batangas. Pero, nagpabagsak sa akin din yon kasi nga, mabait ako sa iba. Pero sa family ko, sa relationship ko, laging two-face. Don't do that shit. Hindi maganda. Number six. Number five, hindi ako makontento sa buhay. Lahat ibinibigay sa akin pero hindi ako makontento. I want more, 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 more. Yun lang. Hindi ako grateful. Number six, hindi ako nag-iipon. Kaya I'm, I'm learning the hard way. Pero yun, number seven, pinaka-importante sa lahat, wala akong Panginoon. Yun ang pinaka-importante sa lahat kasi kung wala tayong Panginoon, wala, wala mangyayari sa atin. Dapat meron tayong higher power.